Dahil sa panlilinlang ng ahas, kumain sila ng ipinagbabawal na bunga. Nang malaman ito ng Diyos, sila ay pinarusahan. Pinalayas sila sa hardin ng Eden at kinailangang magtrabaho ng mahirap si Adam para makakain. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ating pag-uusapan ang napakahalagang kwento tungkol sa unang tao sa mundo, si Adam. Sa aklat ng Genesis, ikinuwento kung paano nilikha ng Diyos si Adam mula sa alabok ng lupa. Hininga niya ang buhay sa mga butas ng ilong ni Adam at ito ang nagbigay ng kaluluwa sa kanya. Si Adam ang naging unang tao na nilikha ng Diyos at siya ay inilagay sa magandang hardin ng Eden. Binigyan ng Diyos si Adam ng napakagandang responsibilidad, ang pangalagaan at alagaan ang hardin. Binigyan din siya ng kapangyarihan na pangalanan ang lahat ng hayop at mga ibon. Subalit napansin ng Diyos na malungkot si Adam dahil wala siyang kasama. Kaya't binigyan siya ng Diyos ng katuwang, si Eva, na nilikha mula sa tadyang ni Adam. Masaya ang buhay nina Adam at Eva sa hardin. May isang mahalagang tagubilin lang ang Diyos sa kanila, huwag kakain ng bunga ng puno ng kaalaman ng mabuti at masama. Ngunit alam nating lahat na nangyari ang hindi inaasahan. Dahil sa panlilinlang ng ahas, kumain sila ng ipinagbabawal na bunga. Nang malaman ito ng Diyos, sila ay pinarusahan. Pinalayas sila sa hardin ng Eden at kinailangang magtrabaho ng mahirap si Adam para makakain. Ngunit kahit sa kanilang pagkakamali, hindi sila tuluyang pinabayaan ng Diyos. Si Adam ay nabuhay ng nine hundred thirty taon at nagkaroon ng maraming anak. Kabilang sa kanyang mga anak sina Cain, Abel at Seth. Sa pamamagitan niya nagsimula ang sangkatauhan. Ang kwento ni Adam ay nagtuturo sa atin ng mahahalagang aral. Una, ang kahalagahan ng pagsunod sa Diyos. Pangalawa, ang pananagutan sa ating mga desisyon. At pangatlo, ang walang hanggang pag-ibig ng Diyos kahit tayo ay nagkakamali. Ngayon, maaari nating tanungin ang ating sarili, paano tayo magiging mas mabuting tagapangalaga ng mundo na ipinagkatiwala sa atin? Uh, paano tayo magiging mas masunurin sa mga tagubilin ng Diyos? Salamat sa inyong pakikinig sa kwento ni Adam. Kung gusto niyo pang makarinig ng mga kwentong tulad nito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito. Mag-iwan din kayo ng inyong mga komento at tanong sa ibaba. Hanggang sa muli, mga kaibigan, pagpalain tayong lahat ng Poong Maykapal.